Yan! J C, ito na ang ating katanungan. Ah, ano ba? Itong yung unang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Huwag kang matakot, wala to.
Hindi ako ma- <laughs> Sige, tatry kong hindi matakot.
Ito, makinig mabuti. Anong birthday tradition ang ginagawa ni Rhian Ramos tuwing birthday niya?
Aha!
A. Kumakain ng chocolate cake.
Ay.
Or B. Nagta-travel abroad.
Ay, teka lang.
Ah, boys muna, boys muna.
Siyempre nagta-travel abroad.
Yes, Kuya Kim.
Ah.
Alam mo naman si
Si Rhian, ang tatay niyan, si Gareth. British.
Ah, okay.
Siyempre, kailangan bisitahin niya yung pamilya niya sa, sa U K.
Siyempre.
Oo,
palagi.
Passport.
Naman. Tama.
Oo. So, nagta-travel yan abroad. Alam mo ang ginagawa niya abroad?
Ano yun, Kuya Kim?
O ano?
Nag, naliligo sa snow yan.
Aba, naliligo sa snow.
Kaya, kaya maputi yan eh.
Ah, kaya pala ganun.
Kaya pala.
Parang kang Snow White na eh.
Ay, kaya naman.
Ayun pala, travel abroad.
Tama din naman.
Travel abroad.
Dadalawin ng pamilya. Tama nga din naman.
Travel abroad.
Ano sa tingin mo, Pancho?
Travel abroad. Um, alam ko kasi doon siya pinanganak sa, abroad eh.
Sa U K.
So pag nag-birthday siya, bumabalik siya doon.
Oo.
Oo. May point nga naman.
Mali.
Oh. Yes, le, le,
Travel abroad daw! Hello!
Ay,
Naku, naku, naku naman. Hindi, bago ang lahat, gusto ko lang batiin ng happy birthday din. Hasne Ibolive sa'yo, Melo Mercana!
Yes!
Oo! Ang reyna ng mga Katorya! Mahal na mahal ka namin.
Pero, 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 bukod
Oo.
Kaya-
doon, kasama na namin si ano, Miss Rhian Ramos, di ba?
Bukod doon, Di ba nga naman?
Si Miss Rhian, eh, talaga nagkukuki yan.
Chocolate cake. Mahilig kumain ng chocolate.
Yes. hindi, Nagbe-bake ba ng cookie?
Nagbe-bake ng cookies.
nagaganyan. Ibig sabihin, mahilig siya kumain ng chocolate cake.
Cookie, ano
Oo.
Ay, oo nga naman.
Yes.
Diba, Tala? Diba, Tala?
At saka, Kuya J C, sa amin ka maniwala dahil, alam mo yan, tagal
Tala.
Sa kanya ka nagtatrap, nagigig ka sa ano niyan.
ko na sa, ang tagal ko na sa coffee shop nyo. Guys, on Saturday, nasa Spoiled Brats Cafe po ako.
Yes!
Kuya J C!
Ay, naka, ano.
Ayan,
Oo. At siya ari nun.
At teka lang. Oo.
Pag ito nasabugan, tanggal ka na ron.
I think- Oo, kailangan sabihin mo sa kanila kung bakit chocolate cake yung kinakain mo pag birthday.
Oo, bakit hindi ano, mocha?
Ah, wala namang tao na hindi gusto ang chocolate. Favorite ng lahat ang chocolate.
Oo naman.
Yes.
At saka yung pagta-travel abroad, kaya niyang gawin niya kahit di niya birthday.
Kasama na ako
Ay, nako.
Ay, birthday cake.
Ay, yan ang malaking pagkakamali. Yan ang malaking pagkakamali. Hindi ko mo si Rhian nagsasalita. Tama si Rhian.
Siyempre.
Hello. Siyempre, mas kilala natin si Rhian kaysa kay Rhian.
O, ganito lang yan.
Ay, high blood ka na, high blood ka na.
Sandali, ito na, tatanungin na natin ang sagot ni J C. Hindi natin pag-aari ang buong araw na to. May iba pang show.
Okay, sorry, sorry.
J C, anong sagot mo? A, kumakain ng chocolate cake or B, nagta-travel abroad?
Ah, si- Nakakalito naman. <laughs> Sandali lang. Ah, ah, sige, dito muna ako sa mga boys ko. Sige, nagta-travel siya abroad.
Nagta-travel abroad!
Good
Siyempre, half
Sabi niya, makinig kayo, travel abroad, kabog or sabog is...
Good choice.
Five, four, three, two, one.
Kuya!
Kasama na no?
sa'yo
Sorry, si Pancho kasi.
Birthday, oh.
Ay, maniwala eh.
Niwala na mas kilala nila si Miss Rhian kaysa kay Rhian.
Ito yung may birthday, oh.
Okay naman ako na yung tingin mo sa akin ganun kayaman. Kailangan mag-travel
Kumakain nga ng ano, ah, sukulet.
Pero ang kapatid mo kasi chef, di ba?
Kumakain ng Cake.
Pastry chef ang kapatid mo eh.
Kayo naman talaga, oh.
Okay naman ako dito. Oo.
Ha? Ayaw mo ba?
Budol. Kulang yung makeup.
Konti daw.
Kulang pa po.
Eto na. Tuloy-tuloy na tayo. Ito yung pangalawang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Ayusin mo muna.
Wow.
Yan.
Grabe naman yan, Kelvin.
In fairness, ah, lumiit ang ilong mo sa pulbos. Eto na. Ayon, ayon kay Kelvin Miranda, anong activity ang pag ginagawa niya ay nai-impress ang mga girls sa kanya?
Ay!
A. Pag dumarating sa date ng nakamotor.
Tama.
Or B. Pag nagluluto ng kare-kare.
Eh!
Siyempre, mama.
Kuya J C!
Siyempre, mama. Siyempre, mama.
Kuya J C! Oy,
Tama dyan. Siyempre, mama.
Teka lang, teka lang. Siyempre, ano ko yan? Albe ko yan, albe ko yan sa Encantadia.
At
Kaya si Kelvin, kilalang kilala ko yan. Talagang uma-arrive siya ng nakamotor dahil ang, idol niya talaga, si Kuya, Kim.
Ang angas. Kuya Kim!
Oo. Gawain ni Kuya Kim yan, di ba?
At saka Kuya J C, di ba may motoglide ka?
Oo.
Oo.
Nag-practice yan doon, kasama namin yan. Nag-brum brum brum talaga yan.
Tama.
Skirt, skirt.
Ah, brum brum skirt skirt. Oh, yes. Gentlemen.
Eng, eng, eng.
Kayo.
Okay.
Kare-kare yan. Kaya nga maganda.
Al- al- alam na alam niya yan.
Oo, oo, kare-kare niluluto niyan.
Siyempre.
Yun yung nagpapa-impress. Kaya may abs yan.
Oo.
Kasi yung kare-kare niya, may protein shake pa.
Oo. Yan.
Wow.
Yun yung nilalagay niya. Secret recipe yun. Tama, tama, Punch?
Kare-kare.
Tama, tama. Kare-kare yun.
Kare-kare. Ang taray.
Kare-kare.
At meron pa nga may mga taga-reenactment pa dyan, ha? <laughs> Grabe. Parang tanga lang, ha? Eto na. Ano ang magiging kasagutan mo dyan, J C?
Eng,
A, pag dumarating sa date na nakamotor. Or B, nagluluto ng kare-kare.
Eng, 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 eng. Huwag kang maniwala, kare-kare, may protein shake. Ano yon?
Saan kayo? Saan ka nakakita nun?
Eh, di Pag
Kaya nga siya may abs eh.
May peanut butter.
ikaw, sasama talaga tiyan mo doon.
At saka tignan mo si Kuya. Lagi siya nagmamotor kasi gusto niya maging kamukha ni Kelvin.
Ah, ganun ba?
Huwag na lang. Paano, paano, paano?
Kuya Kim.
Bumibigay, bumibigay.
O, tignan mo, pati siya napaniwala namin. Kahit joke lang naman yun.
Oo. Sabi maging kamukha daw ni Kelvin, hindi maging bulag. Ba't naging bulag ka doon?
Alright!
Ang hirap naman.
Ano magiging sagot mo, J C?
Oo. So, uh, dahil nakita ko na siya na nakasama ko siya sa shoot na nagmotor.
Ay, Or nakamotor.
So, doon ako sa
Motor.
Okay, nakamotor.
Motor yan. Pagmamotor yan.
Tingnan natin. Sure na siya. Motor daw, kabog or sabog
Five, four, three, two, one.
Ayan, ayan! Ayan! Sabi ko sa'yo, mga sinungaling na babae! Ang mga babae may mga tama! Mga sinungaling sila!
Ay, nako, J C, anak.
Grabe kayo. Anong ginagawa niyo sa leading man ko?
Ayan, welcome to Tiktoclock.
I think I'm, I'm good.
Yes, first time.
Okay ka ba, J C?
Oo.
Parang ayaw mo na.
Welcome sa Ave.
Ganito pala dito.
Alam mo, lahat, lahat ng mga host na babae dito may topak lahat.
Actually, Feeling ko gumawa po ako ng extra.
wow! Yes!
Sobra! Ako ng extra.